Alam mo na ito anak mo.
Ah.
Tanggal pagod oh.
Kumakain naman ng pizza.
Kante ko, kante.
Ito, bawo. Uy, iya. Ba.
Tanggal pagod daw, daddy.
No, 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 no.
Love mo na.
Sabi kayo.
Ay. Bless sa iyong.
Hmm. Ito, nag-
Ah! Nasigaw pa siya, nasigaw pa. Maingay na ingay, kanina pa.
Naka-okay yung una.
And a happy new year. Ah! Isa pa, isa pa. Ah! Isa pang ah. Ah! Ay, Diyos ko po, galing naman na.
Kagaling ni King. Iya, galing.
Kasi kaya tayo.
Galing naman.
Apat-apat mo na nag-aaral.
Iya.
Ang kuya nagliit na nakaraan mo na.
Uh.
Ako pa ulit.
Hundred ko na nga ano.
Kaya ng kaya naman.
Ikaw ang dila.
Parang kain ay.
Ay, Diyos ko, pati, balik. Eh, eh. Ay,
Ay.
<laughs> Na.
madaling araw ang tatawagan na hindi pa.
Titingin. <laughs> Nahalata tuloy.
Titingin lang.
Yun! Nasigaw. Nasigaw ka naman agad ay.
Anak, baka mabalintong.
Hindi ka mga na kami.
We wish you Merry Christmas.
Ay, baka mabalintong. Uy!
one hundred thousand lang.
Ibaba mo yan. Baka mabalintong yan.
Christmas, we wish you.
Eh, makakabot kaya yung pantay multicab.
<laughs>
Dahan-dahan lang eh. Yeah, hirap na yun. Maliit na unahan eh. Karga mo pa sige.
Ash.
Ash. Ash.
Sabi no kay no. King, say no.
No.
No. King.
Ah, puro no. Sige, no.
No? Ay, daddy, sabi mo no.
No?
Oh, hindi naman, hindi.
Natalog-talog pa nga siya kanina.
Sinong pangit? Pangit? Sinong pangit? Taas ang kamay.
No? Tumayo na.
Yeah, busy-busy si King. Kung ano pinapanood.
Alam muna.
Walang kurap.
Church, mamay titira na naman ganyan. Papi.
Baka magbibili sila ng masarap.
Ah, patingin. Oh, hello.
Oh, hello, oh.
Taas ang kamay ng pogi. Taas ang pogi. Hello. Ah, kanta. We wish you a merry
Alis na sila. Alis na pagkuha ng pick up. Sa kanya ni Tibo nakuha.
Talaga mga mag-alas bago tayo.
Hoy, ingat kayo ha.
Wala pa. Tulog na kami. Paano nakakatulog?
Palis na sila. Pagkuha na sasakyan. Ito na sila.
Ate daw, huwag kayong
Sarap hindi.
Nakarating din. Oh, maganda nga eh.
Maganda nga, tita.
Maganda. Ayan na po sila. Ayan na po yung nabili nilang sasakyan.
Eh!
<clears throat> Butit kaya ninyo. Hindi kayo tinulungan doon. Kapapalit ng gulungan. Yan pa rin yun. King, yan na.
May nakasulat doon sa likod.
Okay.
Ano ba kayo, mami?
Hey.
King. Uy, King. King.
Diretso na, diretso.
King. Aba, may sasakyan na si King.
Sige, atras.
May sakay, may sakay pong motor. Yan pong motor na yan na yung sinakyan nila. Yan po yung kayhan na motor. Yung sinakyan nilang punta doon sa pagbili ng sasakyan.
Sige, atras.
Hmm.
Okay na. Abanti mo na konti. Hop.
Sabi na nagtali rin sila.
Oo, maganda naman pala sila daw. Tinulungan daw naman sila. Maganda oh. Hmm.
Ay, pambago han eh.
Parang ang bago pa nga yung motor doon sa unahan ay yung ano, yung gulong.
Oo nga. Bago pati ang gulong yata han eh.
Oo. Ayan na.
Ulig ko naman ng one M.
Parang ano, parang ang parang ang binili nila yung motor.
Magkano yun? one M? Kala ko yan oh. Five lang.
Ay.
Ha?
Parang ang binili nila yung motor at nakasakay na. <laughs>
Bago, mukha naman bago pa oh.
Ay, ano ka.
Ay, ay.
Ay, nane.
Baka daddy.
Baka mamaya eh.
Maganda dito tumae, honey.
Wow, galing.
Umaalingaso.
Ganda naman.
<laughs>
Oh, maganda pa nga, oh. Maganda pa.
Maganda dito tumae mamaya ni King.
<laughs> Ay, dali ang, dali ang amoy.
<laughs> Aalingaso.
Ay.
<laughs> Uwi ka kay mami.
Ang sumakay na ang buntis.
Kay mami ka, kay mami.
Uwi na kami! Uwi na kami muna ng sige.
Sumakay na ang buntis, saka si King. O, uwi na daw sila.
Yan, kasama ka na?
Kasama ka na nini, ka
Kasama ka na, anak?
Manini.
na nini.
Ha?
Anak, sabi mo kay ta! Ta!
Ta!
<laughs>
Ta!
Pwede ka.
Nung nagtawag siya, ay ayaw na niyang ipinapatok na ano.
Maghapon ulit kayo. Ba't kaya ang tagal?
Matagal na may chinek pa, pag kay Ron ka.
Yeah, Dada.
May car na si King. Let's go na, anak.
May car na si King.
O, go na kay ate. Tayo bababa na.
Aba.
Aba.
Dada, may sakyan na. Ano eh, Dada? Yan ang binili ng motor.
I-check mo kung ano, kung ano issue na yan.
<laughs> Yan po yung biniling motor nila. <laughs>
Upo tayo, upo.
Oh.
Biniling motor.
Mainit pa na, kaya pala ayaw.
<laughs> Ang biniling motor.
Tayo, tayo, tayo.
Ah, may rubber. May rubber yung bago na.
Ibababa mo na po yung motor. Yung motor ay ibababa na po. At nagpatulong na po sila pagbaba ng motor.
twenty-three pa yan? twenty-three pa?
Kaya sa
Ang tagal na, ano? Okay pa ba?
kukuha.
Okay pa. Baka ano na. twenty-three. Maliban tatlong araw. Baka mabibigyan kaya ako nun.
Yeah, Okay, thank you very much.
Mm, thank you.
Babalik ako mamaya ha.
Thank you po ng marami.
Puntahan ko na lang siya rin. Thank you.
Kaya ito mabili natin motor.
Ah, yan po yung binili ng motor. Baka magasgasan.
Oh, maganda na.
Ayun, nasakay.
Para maganda yung inyong trip. Full load agad.
Delikado ano.
Ha? Wala naman kayo ilalagay dyan iba, no?
Wala, wala. Pogi naman.
Ay, para magtitinda.
Parang dito.
Sasaya, nagsasaya. Iya. Hanggang magaling.
Nagpapay naman. Masyado naman ito. Masyado naman nagmamagi.
Ay, tambak mo lang doon. Pagka kuha yan doon. Yan, hindi kinuha, hindi gamitin natin yan eh.
Ito yung dati, kakano ito na three.
Iya, nagmamagi naman.
Ah, try.
Tuching-tingat.
Sabi ko, kakano.
Si King.
Dito yung maliit. Ay, malaki. Ay, ito maliit.
Sige, ano eh. Tara. Tara, baka may katulong sa'yo kay King sa, sa likod.
At diyan kayo sa likod.
Eh, dito kami ah. Masikip sa unahan. Pagka kami dalawa ni King.
Ay, baba mo na ako eh.
Ha?
Baba mo na ako.
Maliit na.
Ate, tinuwag gusto nang pumasok.
Ano pa naman eh.
Mamaya anak, kalak na.
Sige, baba mo na lang.
Na.
Uwi na si King. Wala nang kalaro si ate.
Uuwi na naman si King.
Ay, ano ba't nakadila?
Gabi na kayo.
Panda.
Babay na, babay na.
Ay, ito na ako.
Babay, King.
Kiss daw, anak. Kiss na pati sa tita.
Kay gabi na.
Kay tita.
Ako pa kiss, ako pa kiss, pa kiss.
Kiss daw, tita.
So, talagang alam na.
Ay, linter kumis din.
Kiss ate, ay kay ate.
<laughs>
Kiss.
Kate.
Kiss na kay ate, kiss na.
Kiss kay ate.
Love, love na si ate.
Love daw si ate.
Tara.
Oh, kiss na kay ate, kiss.
Kiss.
Kiss na kiss.
Kiss. Kiss na kay ate, kiss.
Kiss na kiss.
Babay na kay ate, kiss na.
Kiss na dali.
Dali, kiss na kay ate. Bababay na. Baka kay akay tinini.
<laughs>
Hug, hug, hug.
Hug pa, love ba si ate, love?
Hug. Hug mo ko, hug.
Love. <laughs> Love si ate.
Kiss.
Love, love.
Kiss.
<laughs> Bye-bye, ingat.
Ate, alis na kami. Bye-bye. Ingat.
Ingat kayo ha.
Nini, bye-bye.
Wala na kayo iniwan.
Ingat kayo.
Bye-bye. Bye-bye. Buhatin mo nga, Nini. Iabot mo sa amin.
Bati mo, bati mo.
Bubuhat ni ate. Abot sa namin. Dali.
Baka
Bye-bye. Ingat kayo.
Yeah.
Diyan.
Ikaw na.
Ba, ano yung tubig?
Ano na? Bagay mo dito. Halika na.
O, Piping.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo.
Hoy, dahan-dahan lang kami. Chat ka pagka nandun na.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye daw.
Bye-bye. Ingat kayo.
Ate, ako. Tayo ni ate.
<laughs> Alam na, pagpalis.
Pagbalik. Kiss. Blow a kiss kay ate.
Talagang bye-bye.
Blow a kiss. Blow a kiss kay ate.
Sige, sige na, bye na.
Eh, bye-bye na.
Bye-bye. Salamat.
Ingat kayo.